Ayan, bira tayo ano eh. Bira tayong tumambay dito sa ano, sa terrace natin. Ayan. Kasi nga laging ano to eh. Laging ano, yung yelo nito, laging makapal yung yelo niya eh. Ayan, okay. Sakto lang naman, di siya ganun ka ano. Yan, yan. Yun ang maganda dito sa area namin, no. Pinaka-end niya. Tapos, yan. Itong gilid na to, wala kang katabi, di ba? Yan yung pinakababa niya. Tapos yung katabi lang natin yung sa ano, yung sa kabilang side, yun lang yung katabi natin. Kaya ganun, okay? Malamig. <laughs> Pasok tayo sa loob. Titingnan mo ganyan yan, pero ano, malamig, malamig pa rin. Okay, sa loob. You know, mga katimat, ito kauwi lang natin. Katatapos na natin sa ano, sa unang araw natin sa ano, sa Coke. Ayan, at kaninang umaga, napakalamig. Ito pag uwi natin, sobrang init. Nasama tuloy ng pakiramdam ko. Para akong ano yung sinisipon, barado yung ilong. <laughs> Kasi nga malamig tapos mainit, di ba? Yan oh, sobra. Tapos mga ano, next ano yata, Thursday na naman yata hanggang weekend, snow na naman. Parang hindi sasama ang pakiramdaman yan, di ba? Tapos pag ginabi naman dito, ganun din. Ganitong oras, napakainit. Tapos mamayang gabi, napakalamig. Pag nasa kalye ka, yun, sasama pakiramdam mo. Sasama ang pakiramdam ko talaga. Tapos parang masakit ang ulo. Kasi naghalo yung lamig tsaka init eh, sa katawan mo eh. Kaya ganun eh. Good morning mga katimat. Fresh from the oven. Bali ano to yung noodles na, ano siya, noodles na natira kahapon kagabi. Eh, sayang naman. Yan yung kakainin natin ngayong umaga. Itong ano, ang pasok ko ngayon, nagtataka nga ako bakit yung delivery niya eh, late na. Bali ang umpisa niya 11, 12, tsaka 2 o'clock. Ano oras tayo matatapos nun, di ba? Hapon na tayo makakauwi, baka Problema rin, maraming delivery ngayon. Ewan ko bakit delay dito ako ngayon sa Airdrie. Delay yung delivery. Kaya yun. Kain muna tayo. Tapos baka makatulog pa. Sayang yung oras. Let's eat. Tayo rito ano. Yan o. Ito tuna. Sardinas, tsaka ano. Hindi kami ano na eh. Hindi na kami nagluto kagabi kasi parang hindi kami kumain ng marami. Kasi pagkagabi kahit na magluluto lang kami ng ano, ng sa tanghali. At least makarami ka ng ano, hindi ka pa matutulog. Kaya ganun yan. Itong pagkain natin ngayon. Okay, let's eat. Nakakaano lang natin kay Ate Kaya, nakakahatid lang natin. Ano oras na ba? 7:24 at si Martin nasa taas pa yata kasi walang pasok na. Si Ste nasa taas pa. Mamaya papasok na. Yun o. At nakatatapos na natin kumain mga katim. Bali yung unang ano natin, yung unang delivery natin doon sa Coke, 11 o'clock. Kaya sabi ko meron 8 o'clock pa lang naman. Tulog pa tayo ng 2 oras. Yan. Nag-alarm ako ng ano eh, ng hanggang 10 o'clock. 10 o'clock tsaka 10:05 para siguradong marinig natin. At yan, tulog muna tayo, sayang ang oras. Wala eh, hindi magagawa, tanghali. Eh, tulog muna. Maya ulit.
2 hours later.
You know mga katimato, at nakatulog naman tayo ng mga 2 oras. Yan, at ito, 11:06 yung delivery ng unang pupuntahan natin. Ano ba lang ngayon eh, 10:30. Eh, hindi natin alam kung ano yung biyahe niya. Para sakto pagdating natin doon, eh dumating na. Para hindi tayo masyadong malate pa uli. Late na tayo pumasok, late pa tayo mag-uumpisa, mahirap na. Makulimlim na naman siya, oh. Mag-aalas 12 eh. Makulimlim na naman siya at lumalamig. Alam ko simula, kundi mamaya, bukas, hanggang weekend, mag-i-snow na naman. Tapos ng ilang araw napakainit. Talagang sasama ang pakiramdam mo, di ba? Ayan, at ito. Dala ko na yung ano, mga gamit ko. Mga pagkain. Dito ko sa sasakyan kumakain pagka sa Coke. Okay, let's go.
20 minutes later.
Oh, yan. Hindi maganda mag-vlog ganyan, tahimik kasi naka-copyright pag may tugtog eh. Yung nakaraan kasi madalian may tugtog eh.
Ah, ganun ba?
Kaya nilagyan ko ng tugtog yun. Kaya eto, si Ana.
Hello po.
Kasi nakaraang mga, yan, mga Pinoy natin dito sa ano.
Mga Walmart boys.
Bali IS kaya no?
Ako lang po.
Ay, ikaw ano ka sa ano?
PR na po ako.
Ah, PR na pala to isa eh. Ano.
Tagal ako dito.
Matagal na?
5 years.
Oh, 5 years. Kami ano, 7 years kami. Yung asawa ko matagal. Mas nauna sa amin yun eh.
Kami bago lang, mga taga galing ng Dubai.
Ayan. Madami kasing IS ngayon eh. Ayan. Sige. Umpisa na kami ng trabaho.
Salamat po. Trabaho, trabaho.
<laughs> Sige.
Ang mga Pinoy, oh.
<laughs> <laughs> Yan, yun yung mga kasamahan natin na sumama natin sa video. Yung ano, yung delivery natin. Oh. Ang dami. Anim yata to. Patay, ang dami nga oh. Ang dami na ma-order nito. No, ito yung ano natin mga ate, mga anim. Hindi ko matatapos to. Ito, Superman. Ang dami, grabe.
8 hours later.
Yun oh, 8 o'clock na ng ano, ng gabi. Meron tayo rito ano, sopas. Kain tayo mamaya. Pero maliwanag, maliwanag pa rin to, ano? Na makulimlim. Tingnan natin. Ayun oh. Ba, maaraw pa rin, no? Yung ulap niya mukhang kumakalat na naman, ah. Mukhang nag-iipon na naman ng yelo, ah. Di ba, mag-i-snow pa rin, eh. Yun ang mahirap dito yan. Mag-i-snow na malakas tapos matutunaw. Yan. Yung ulap parang kumakalat na naman. Yan, ah. Antay sa ano naman, ah. Baka matapos na spring. Paano di wala ng fall nun. Kasi walang ano yung puno eh. Ay, ito medyo malamig dito. Ayan, madilim siya oh. May mga Christmas lights na. Magdi-December na. Ayan. Ayan oh, natunaw na naman yung ano, yelo rito. Isang araw makapal yan eh. Sa mga darating na araw yata, yung mag-i-snow na naman. Matutunaw siya. Mag-i-snow, matutunaw. Kaya ganun. Pagka nangyari tuloy-tuloy na ganyan yan, hanggang matapos yung spring, walang fall nito. Kasi yung mga puno eh. Diba? Hindi sila makalabas eh. Itong dito medyo may green ng konti oh. Pero wala, malamig pa rin yung tubig. Kaya yan, asahan na natin yan. Pag malaking pagbabago ng ano, weather. You know mga katimat, maraming salamat at sa araw-araw na pagsubaybay niyo sa mga vlogs po namin. Ay, maraming maraming salamat. At ito yung panahon natin ngayon dito sa ano, sa Calgary, paiba-iba. Yan, by last trip natin ngayon sa ano, sa Sa ano natin ngayon, sa duty natin ngayong araw na to, tatlong store yun. Last duty natin. Kaya ito, may konti eh, uwi na tayo. Kanina isang kababayan natin yung ano, yung kausap ko. Sa ano yun, eh, katrabaho yun sa ano siya, sa Red Bull. Madalas ko siya nakikita. Mga siguro tatlo, twice, no, three times ko siya nakikita. Nakakaano ko siya na yung naging pareho kami ng oras. Eh kanina nakikita na naman kami. Eh kakamustahin ko sana. Eh biglang ano, nagulat ako, lumapit sa akin. Sabi niya ganun, pre, kamusta naman? Sabi ko, okay naman. Sabi ko, mga 3 araw ngayon, tapos bukas may Walmart naman ako. So sabi niya, pre, buti, sabi niya, buti kayang-kaya mo pa yan sa mga edad natin ganito ah. Eh, sabi ko, nung una hindi. Sabi ko, ngayon nakasanayan ko lang. Sabi ko, ikaw ilan ba yung ano mo? Yung trabaho mo? Sabi niya, ako isa lang eh. Sabi niya, wala, hindi ko na kaya eh. Gusto ko na nga umuwi. Sabi niya, gulat nga ako na sinabi niya ano eh, gusto ko na nga umuwi ng Pilipinas eh. Yung sabi niya ganun. Yung shoutout doon sa ano, yung kasama ko na taga, yung kasabayan natin sa ano, sa store. Isang store lang kami noon eh, na pinupuntahan. Yun lang. Noong una, okay pa kami mag-usap noon eh. Tapos itong nagulat ako nung ngayon nga, sabi niya, <clears throat> sabi niya sa akin, eh parang ano eh, sabi niya ganun, ang nangyayari dito, kayod ng kayod, trabaho, suwi, trabaho. Kasi, sabi niya ganun, eh, ilang ano ka na, matagal ka na ba rito? Sabi niya, hindi eh. Siguro mga ano pala sila, mag 3 years. Hinintay pa nila yung ano, PGWP na ano nila. Para sabi niya gano'n, kasi mag-graduate na yata. Kasi student yung ano. Ewan ko, yung asawa yata student siya yung working, nag-work. Sabi niya gano'n, kamusta, ba't sabi ko, kamusta naman yung buhay niyo doon sa ano, sa Pinas? Sabi niya gano'n. Ano pare, tutuusin, konti na diferensya ng sahod ko rito sa sahod sa Pinas, sabi niya gano'n. Pero sabi niya, iniisip ko lang yung mga bata, kaya ako napag-isipang mag-ano rito. Pero nagbabalak-balak na rin akong ano, baka bumalik na rin kami. Pag napag-usapan namin ng asawa ko, sabi niya gano'n. Pero sabi ko, sayang nga kasi kami pumunta rin kami rito para sa mga bata. Para sa yung magandang edukasyon, magandang pamumuhay, di ba? Tapos maraming gustong pumunta rito sa Canada. Yun nga, sabi niya pare, kasi pag iniisip ko, sabi niya, kahit ako ng kahit dito. Tapos yung sa Red Bull pala, ano yun eh, quota, may quota yun kanya. Tapos yung mga itong, yung ano ko pa, hindi pa maganda yung dating nung ano ko. Tapos pag nagkaroon ako ng incentive, ang laki-laki ng tax, sabi niya ganun. Kaya pag kinakompute ko, sabi niya, konti lang yung diferensya ng sahod niya sa Pilipinas. So sabi ko ba, okay, maganda na pala yung buhay niya sa Pilipinas eh.
May sabi nga niya sa akin, oo, maganda talaga. Sabi ko, saan ka nagtatrabaho? Sabi niya ganun. Sabi niya, sa San Miguel Beer Corporation. Bali sabi sa Ginebra nga. Sabi niya, Ginebra hawak ko ron. Sabi niya ganun. Sabi ko, ganda na pala ang buhay mo eh. Kasi alam mo ka-team, nung nasa Pilipinas ako, pag nakikita ko yung mga yan, yung mga taga San Miguel, tapos nakita mo yung mga suot nila, di ba, nakakulay puti yan, na naka-uniform, tapos may mga ballpen dito yan, tapos may sarili silang service. Hirap kaya mag-apply dun. Kasi ang San Miguel Beer, iba yung ano, iba yung incentives niyan, iba yung sahod niyan. Maganda. Sabi niya, mataas ang pwesto ko ron. Sabi niya ganun, halos yung boss ko dun eh, halos kadikit ko. Sabi niya, halos kasama ko lagi yung boss ko ron. Sabi niya, sabi ko, maganda na pala yung buhay mo ron. Sabi niya, hindi ko nga alam bakit napadpad kami rito. Sabi niya ganun. Sabi ko, hindi nga alam bakit napadpad kami rito. Sabi ko, siguro inano yan na makarating kayo rito. Sabi ko, ang daming gusto makarating dito. Isa ka isa nakarating, di ba? Daming mga nakaabang dyan eh. Sabi ko ganun. Pero sabi niya, bahala na pre. Eh ano nga eh, dapat i-ano ko siya yung kikliyentehin ko sana siya. Eh kaya lang naunahan ako nung ano niya, nakwento ng buhay niya. <laughs> Kasi di ba kami nga ni Ste, nag-ano kami, balik kami ng ano, balik gateway kami. Eh naghahanap din ako ng kliyente, tapos i-refer ko sa kanya. Ganun ginagawa ko noon eh. Eh ngayon ganun nga, pag may mga nakikilala ko, sabi ko, try natin kliyente. Kaya nung nasa isip ko ng alokin siya, nauna siyang nagkwento sa akin ng ano, buhay niya. Kaya yun, tapos yun nga, parang basta hanggang sa maghiwalay kami, sabi niya, bahala na pre kung ano, talagang sabi niya, madali naman daw siya makabalik doon sa trabaho niya dati. Eh pala, madali naman pala, maganda naman pala buhay niya eh. Yun nga eh, sabi sa paulit-ulit siya, sabi niya, hindi ko nga talaga alam paano naisip ko pumunta kami rito. Tapos nakarating kami agad, sabi niya ganun. Sabi niya, binenta ko ng, ang dami kong binentang ano, binenta niya yung mga ano, ari-arian niya, kotse, bahay, binenta ko na lahat yun. Eh sabi ko, paano yun? Pag uwi niyo. Kasi yun ang pocket money nila dito, di ba, pag ganyan. Sabi niya, bahala na, kaya ko naman. Sabi ko, makakabalik ka ba dun sa trabaho mo? Sabi niya, oh, madali ako makabalik dun. Kasi mataas nga yung posisyon ko. Sabi niya ganun. Oh, hindi. Ikaw, nasa iya kasi ako, ganyan buhay ko sa Pilipinas. Bakit may ibang bansa pa ako, di ba? Eh, kaya ko namang suportahan yung pamilya. Sabi niya, bili mo mga katim, ha, mga nasa Pilipinas dyan. Isa sa mga gusto kong maging trabaho yun sa San Miguel. Kahit driver lang. Gusto ko yan, kahit driver lang ako dyan sa San Miguel. Iba kasi yan eh. Iba yung San Miguel Corporation. Tapos ang hawak niya pa yung sa Ginebra. Sabi nga, eh di nakikita mo yung mga Ginebra players. Sabi niya, oh, sawang-sawa na nga ako dyan. Sabi niya ganun. Kaya sabi ko, ikaw, nasa sa'yo yan. Basta, sabi ko na lang, nasa sa'yo yan kung ang desisyon mo. Pero kung isipin mo yung mga bata, pag-stay ka rito, titiisin mo yan. Kaya na kasi ang mahirap ng mga kapatid pag yung ano, yung Nakukumpara mo na yung ano mo, na konti lang diferensya, tapos ang problema pa ron yung pagod eh. Hindi siya ganun kaano ron eh, kasi iba yung posisyon, mataas yung posisyon niya eh. Kumpara mo dito na kumakayod, kahit siya ng kahit dito, sabi niya ganun. Sabi niya, konti lang pahinga ko rito, tapos iniisip niya paano makakota, buwan-buwan. Kaya yun. Yun nga sana ang gagawin ko dapat dun, i-aalokin ko sana siya. Eh biglang nagsabi sa akin ng ganun. <laughs> Siyempre, binabayaan ko na lang, sabi ko, eh biglang naghiwalay na kami kasi siyempre, may oras kami pareho eh. Tinawag siya ng manager eh, kasi kakausapin siya. Nung manager nung store na pinuntahan namin. Yun, kaya niya sabi ko, naghiwalay. Sige, pare, kita-kita na tayo, tapos message na lang. Eh, hindi ko lang alam, hindi ko pa nabalitaan eh. Eh, yun nga, pinoprospect natin eh, biglang nagkwento ng buhay-buhay niya eh. Baka next, ba to, pag ano, magkita uli kami, di, kamustahin ko uli siya. Yan, at yun, naikwento ko lang sa inyo mga katim. Ngayon ako naka-experience ng ganyan, nakakilala namin, na biglang nagulat ako. Talagang gusto-gusto niya nang umuwi. Kasi ang dami ko nakakaano dyan, okay naman ang mga buhay. Mga subscriber natin dyan, okay may mga buhay nila eh. Pero ito nagulat ako eh, naalokin ko sana siya, biglang nagkwento sa akin ng ganun. Nagulat ako talaga. Siguro walang mapagsabihan siya. Kasi wala naman halos silang kakilala eh. Kaya pag nung nagkita kami nun, tuwan-tuwa rin yun. Yun nga pala, dati siya sa ano, dati siya dito sa Coke. Kaya niya ako na nilapitan. Dati siya sa Coke, tapos napunta siya nun sa Red Bull. Yun. Kaya alam niya yung kalakaran din ng Coke eh. Sabi niya gano'n. Kaya yun, naikwento ko lang na first time ko na makausap ng ganyan na Pilipinong yun nga nandito na student. Yan, at yun, at mga katim, at maraming salamat at magpapahinga tayo. Masama talaga yung pakiramdam ko eh. Ang sama-sama talaga eh. Kasi ngayon weather. Weather dito hindi mo maintindihan eh. Parang ayaw na mag-spring eh. Parang umaaraw, aaraw ng matindi tapos magi-snow. Sa araw ng napakainit na parang summer, tapos magi-snow ng malala. Tapos pag natunaw pa yun, ang daan mo, ang hirap pa mag-drive. Kaya yun, ito, masama yung ano natin, pero kailangan natin ano, magtrabaho. Pag kaya pa, kaya pa, inom lang ng gamot, okay na yun. Di ba? Parang pagpag lang yan eh. <laughs> Yan yun. Ikwento ko sa inyo yung ano, parang ano siya, maganda na kasi yung buhay niya ron eh. Kaya hindi natin siya masisisi. Ako, wala naman akong, hindi naman ganun kaganda yung buhay ko ron. Kaya dito okay na naman sa akin eh. Masaya naman tayo rito. At tipid-tipid lang, ipon, ganun lang gagawin natin. Tiyaga, sipag at tiyaga lang, yan. Hanggat malakas tayo, trabaho. Pero may mga ganun katulad, may mga ganun magagandang buhay. May kotse, may bahay, ganda ng kumpanya mo, di ba? Doon na ako sa Pilipinas noon, pag ganun.
Kaya yun, depende lang sa mga tao kasi yun. Yun nga mga kateam, maraming maraming salamat ha. See you on the next vlog na lang uli. At yung mga darating na, bukas naman ulit tayo. Pahinga naman tayo ngayon sa ano. Pauwi na tayo sa bahay, pahinga. At relax relax lang muna tayo. Yan, maraming salamat sa mga nagko-comment, bagong subscriber natin dyan, bagong watchers natin dyan, hindi pa nakasubscribe, pa-subscribe. Dati natin mga subscriber, sa mga na-meet natin mga subscriber, mga silent viewers, maraming salamat. Ayan na. See you on the next vlog lang po mga team. Medyo ano na, barado na yun ang ilong natin. <laughs> Bye bye.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.